So, what's up sa inyo? So, magbabalik ang pinakang gwapo ng Bicol. So, ngayon ay pangalawang araw ng pagpasok sa school. So, yan. Upo muna tayo sa upuan. So, mga kadrama, dalawa pa lang pala kami ngayon dito. Ayun isa, nagpupunas sa bintana. Ayun isa. So, ano kayang mangyayari ngayon, mga kadrama, sa buong maghapon na to? Meron na kayang magtuturo, mga kadrama? So, abang-abangan nyo na lang yan kung may magtuturo sa amin ngayong araw. So, gang gang, mga kadrama. Gang gang. So, ito. Nasa ano pala kami, mga kadrama? Sa pangatlong palapag kami. So, pangalawa kami sa huling room, mga kadrama. So, ayan oh. Pangalawa sa huling room. Ito yung pangalawa. Sunod yung huli, yun, mga kadrama. So, ito yung pangalawa. Ito. Kinakatuyuan ko na to. Ito yung pangalawa. So, ito naman yung huli sa dulo na yon. Drama. Senior High, so grade 11. So, abang-abangan nyo kung anong nangyari ngayon, araw na to. Mga kanakaraang. Oh, ayun na, may dumating pa, mga kadrama. May isa pang dumating. So, ayan. Tatlo na kami. So, mga kadrama, pa-follow na rin pala ako ng page, tapos pa-share na rin pala ako ng video na to. Laking tulong yun sa akin pag pumalo kayo at nag-share ng video. Sa mga susunod na araw, pag may mga event dito sa school, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyayari dito sa mga, kung kailan yung magsisimula yung mga ano, event, ganun. So, papakita ko sa inyo sila kung ano, kung mga anong nangyayari sa mga event. So, kung ano yung mga masaya, kung masaya ba o malungkot, ganun. So, mga kadrama, hanggang dito na lang muna ang palang video na to. So, abang-abang na lang kayo mamaya kung anong ganap ngayong araw. So, what's up?